Ito naman guys ang aming routine sa araw-araw, papasok na kami sa trabaho. Ito ako ngayon, ah, naglalakad papunta sa may sakyan ng aming ano, van na service. Kahit maaga pa lang, ah, lalabas na para makauna ka sa upuan. Kasama ko hiwalay-hiwalay, nandun iba. Nakaupo. <laughs> Yung iba kung ano-ano muna bibilhin. Malapit pala dito guys yung ano, baring. Ayan, sasakyan, ang uh, service namin na uh, sasakyan. So, ang driver dyan is Egypt, Egyptian. Tapos ito yung isa namin kasama. So, ito muna, waiting waiting muna kami dito sa area na to. Kasi nga wala pa yung driver.
Para hindi mata.
Ayan na yung driver namin. Dumating na. So, everyone is complete na ba? Hindi pa. <laughs> Mukhang hindi pa yata lahat nandito. Parang kulang pa. Yung mga Bangladesh na cleaner at saka isa namin manager. So tara, pasok na tayo guys.
Salamat. Mga si ate.
Oh, hi muna sa mga viewers.
Hello vlog! Welcome to my guys! Aywa!
Abduladi.
Mukhang meron na.
Wala na lahat, wag lang tayo, wag lang.
Malapit.
Si Rico, si Rico. Siya yan, di ba?
Oo.
Oo.
Ginto.
Ano na?
Hindi yan doktor, nurse.
Kasya ba dyan? Ay, mukhang hindi kasya.
Pero nag sa side-side.
Oh, kasi babaan ng iba, babaan na yung sa ibang branch, babaan na.
Yung, huwag niyo pasakitin ang ulo ng guro nyo, ha?
Oh, nauna na siya.
Salamat.